And then, why? Mahal, bilis, meron akong binili sa'yo.
Mahal.
Mm.
Dito, bilis. May binili ako sa'yo ito, hindi na malalanta to. Kahit di na kita bilhan habang buhay.
Kasi,
<laughs> Dito, bilis. Maganda ba?
oo.
Ah.
Hindi, nakabagay dun sa ano, yung kulay.
Ah.
Pero
Hindi naman kita nabibilan ng ano. Yan na lang. At least hindi yan mabubulok. Hmm. Pag ganyan ba?
hindi, ito partner niya.
Ay, yan ba yung partner niya? Sorry. Kasama ko pala siya dyan.
<laughs>
Hindi, ano ka TechRam? Nakita ko yung price eh. Sabi ko, sige, okay lang na mahal. At least, dyan na lang ako babawi. Hindi naman kita nabibilan ng ano eh. Ng bulaklak ng Valentine's. Ito at least ano na lang. Panghabang buhay na to.
Oo, ang ganda. Tingnan mo nga pag nasa malayo.
No.
Oo.
Ano, magkatabi? Ha?
Hindi, yung isa sa taas, yung isa.
Ah, sa taas to.
Yung sa console table natin.
Mm. Ito, sa taas din.
Mm.
Dada, it's so beautiful.
Yeah, so,
Do you like it?
I like it. Is this fake?
Mm.
yeah.
Yeah. Yeah, ano, my hands is dirty. Yun.
Yun. O, di ba, mahal?
Do you like it?
I like it.
Lagay na natin yung isa.
Why is it fake?
Because...
It's not fake. It's ano pa.
Do you like it? Do you like it?
But I like it.
Parang mas maganda. Tignan mo, mahal. Mas maganda na. Na.
Yeah.
So, wag na lang, no?
Oh.
Ganito siya, parang
Kayo po, KaTechRam, maganda po ba, KaTechRam? Ito na yata yung pinakamahal na binili kong bulaklak sa asawa ko, KaTechRam.
at least hindi yan na, hindi siya na nasisira, hindi rin na
Yun na lang po yung naisip namin, KaTechRam, habang buhay naming makikita.
nabubulok. Hmm.
Kahit isang ano lang. Kasi isang ganito po, KaTechRam, 400, <laughs> sinabi niya, 423, hindi po ako makamove on.
Sinabi ko yung price.
Eh, ilang piraso po to? 14 pieces. 500 po isa. Ah, pero okay lang. Minsan-minsan lang naman po Makabili ko ng ganyan. Yan. So ito sa taas.
Oo, tsaka ito.
Dalhin ko. Tara.
Mas naisip ko kasi yung painting na yun, doon na lang kaya ilagay.
Saan?
Ito yung kay Lord River na to.
Ayan kay kuya.
Tingnan natin kung babago.
Oh. My son, can you bring this?
Why? Where?
Oh. Kasi I will bring it na lang.
Where? Okay.
Ganyan po siya kaganda. Kaya KaTechRAM, ay, blurred.
Ganda.
Wait lang po, blurred siya KaTechRAM.
Dapat pala, dalawa pa binili natin.
Ayan po siya. Ganyan po siya kaganda.
Dapat pala mahal dalawa binili natin para dalawa din.
Ah.
No.
Oh. Wala. Nagkakaroon na ho ng... Kasi, KaTechRAM, hindi ho kasi kami ano, yung... Ang tawag doon? Yung wala po kaming designer. Ano tawag doon, man?
Ah, this interior design.
Interior designer. Kasi gusto namin, kami na lang po yung, at saka very expensive pa po kung magpapa-interior designer ho kami. Tsaka gusto ko kasi namin KaTechRAM, simple lang talaga. Makita nyo, puro kwadrado, walang mga curve-curves. Man, hawak-hawak mo si Raven, tapos yan, binili po ni Lolo Mio yan. Yung halaman na yan, at saka yung isa na yun, yung nandun sa lahat.
Medyo, hawak ka saglit ito. May ano lang ako.
Ayan po, binili ni Lolo Mio yan. Di ba, Man?
Oo.
Lolo Mio at saka Ninda. Ayun, ang ganda po nung ano. Nagkaroon ng kulay po yung ano namin, sala. Mahal, paano to?
Wait lang.
Ah, ang ganda, mahal, oh.
Hindi, lalagay ko nga sana sa kung gitna kaya.
Oo.
Tingnan muna natin.
Wait na. Oh, sige. Ikaw na mag-ano.
Kasi para may mailagay na natin ito.
What?
Tingnan mo kung babagay mo.
Yung mga picture natin.
Sa magkikabila.
Paano? Sige. Tignan ko muna yung design mo.
Ang ganda po. Oh. Ito mura lang po eh. Ano po siya? 139. Ito 139. Yung pong ano, very expensive. 500 isa ito, mura lang po.
Tignan mo muna kung maganda.
Pag nagbigay niyan mahal, i-shoutout ko lang ang pangalan. Si Kuya Richard. Regalo to kay Kuya. Sabi niya, Tiba Nalastas, God bless you always. Ingat ka palagi. From Tito Richard E. Sunflower medium acrylic canvas. Oh, mala, sige, tignan natin. Yan si Kuya Bin. Pagka nakikita ko yun, namimiss ko si Kuya Melvin. Oh. Kumusta na kaya siya?
Ah, matatakpan mo muna, no? Ano mas maganda sa gilid siya?
Sa gilid. Ang galing mano. Pwede na tayo mag ano. Ang cute. Meron siyang baby. Ayan, si Nanay Chuck po ang pumili niyan.
Picture na lang, no?
Picture. Doon sa kusina, maganda siya.
Maganda ito nakasabit. Ito yung gitna, yung lahat tayo. Tapos,
Maganda pala kahit isa lang, eh, no?
yan.
Kaso yung... Sa bagay, hindi rin kasi magandang nakapatong-patong eh.
Hindi nga maganda. Kailangan buwasan na muna.
Pero yung huwag mong tanggalin dyan. Tanggalin mo na yung picture ko, huwag mo lang tanggalin
Yes?
itong mahal ko. Parang si Marian Rivera ko talaga siya dyan, no?
Ano pa?
Kay Raven.
Ano nga pala, wala si Raven. Hindi ba bagay?
O sa loob na lang natin si Raven.
Hindi, meron dito si Raven na isa eh. Design.
Ayan.
Ganyan? Ah, nakatayo dapat.
Oh.
Nakatayo dapat.
Kompleto naman dito. Yun na lang kasi wala si Raven dyan. Ayan.
Di ba maliit?
Maliit nga lang. Kung iusog kaya natin to.
Hindi, yung malaki na lang. Ay, yung malaki na lang.
Ayan.
Ayan na lang.
Tumpak. Tanggalin na natin yung plastic. Para magandang tignan. Yan ka na.
Dami na nating print.
Ito, pinipicturean po namin siya ma'am. Kasi mahilig ko talaga kami sa picture-picture. Actually, parang namana ko to kay Ate Jane eh. Mahilig kasi si Ate Jane sa mga ano, picture-picture dati. Oh, ang ganda. Oh. May Raven. Yan.
Kaso may kulang dito eh. Walang pwede mailagay.
Pwede. Siguro ito. O dapat hindi siya hiwalay.
Di balance. Di balance.
Hindi balance.
Maghanap na lang ako ng panglagay.
Ang ganda.
Ano man?
Okay na. Maganda naman na.
Punta muna kaya ng tatlo. Dito. Para balance.
Pwede din.
Bukas na lang ayos. Ay kasi hindi ano.
Oh, din lang sa baba pwede.
Dito na nga, dito sa talaga.
Unti-unti, maano din natin yan. Tatama din tayo sa mga ano natin. Wala pa po talaga kami ng mga, ano, yung mga display-display, ganyan. Tsaka na po yan. Ang mahalaga yung mahalaga. Yun. Mahalikat ka na to. Paalam, paalam na tayo. Thank you, TechRam, for loving us.
Thank you, mga kaTechRam.
Mwah. Ang ganda talaga nung ano, mahal.
Picture nyo na lang.
Ang ganda nung halaman na binili ni Tatang doon.
Mm.
Inda. Thank you, Tang. Inda. Ayun. Sa inyong ano. Sa inyong pagpapaganda sa ano natin. Ayan yung halaman. Ang ganda po niya. Ang ganda. Ito po maganda. Oh. Hindi po ako makamove on eh. Yan, ang ganda. Hindi makamove on sa price. Pero okay lang po yan. Minsan-minsan lang naman yun. Kailangan pagka yung ano, sabi nga po, i-reward niyo yung sarili niyo kahit yung mga ganyan, habang buhay mo na makikita. Para maganda ko sa mata. Sila kuya po, naglalaro pa ng basketball. Anong oras na? Si Tatay Albert, si Kuya Clark.
Hi, Tatay.
Ayun.
Hindi, huwag ganun patago. Dito tago ko dyan.
Tay, amoy niyo po kami.
Bakit?
Amoy niyo po kami.
Mabango ba? Ah, mabango.
Bye!
Okay, sige na. Magano na kayo, maghanda na kayo.
Wait lang po.
Clark, maligo, mag-toothbrush. Para mabango pagka nagsimula tayo.
Tingin sa ulam na kayo. Tingin nga ako nito.
Sige. Kain ka na.
Wala.
Oh.
Tay, nakita niyo po ba nag-bless po kami?
Oh.
Ano po ba ibibigay niyo po sa amin po?
Mamaya mga ballpen, lapis, libro. Magano na, mag-toothbrush na muna.
Tay. Pengi akong gatas. Tatay!
Sige na, mag-start na tayo. Kuha lang po ako ng gatas, KaTechRAM. Saan po yung ating gatas? Yan po yung stock nila, stock nilang gatas, KaTechRAM. Ah.
Thank you po.
Sige na, magano na kayo, mag-ready na kayo.
Tayo yung kay Papa po. Yung ballpen ni Kuya po, yung ganun po.
Ballpen pa.
Walang papa. Ah, yung ano, adult.
Yung ganun po yung binigay mo sa amin po.
No.
Yung ballpen, yung ano po.
Yung pang-adult. Yung adult.